Okay, what's up mga kasoya? So samahan niyo kami sa panibagong vlog kung saan kami ay manghuli ulit ng hipon na may sipit dito sa loob ng palaisdaan, dito mismo sa Kalanganan Dos, Cotabato City. So kasama ko ngayon si Julius Wengman, and then si Zaido at saka si Mr. Box nandun sa looban dahil nga naghahanap sila ng tuway.
Oh.
Pandagdag kung wala kayong mahuling hipon, pandagdag daw. So yun mga kasoya, so ito yung gagamitin namin or gagamitin namin para sa panghuli ng hipon is bubo trap
Dito sa loob ng fish pond.
And then nung mga episode namin sa hipon kasi nilalagyan namin ng pain. So ngayon hindi na dahil maraming hipon dito sa loob ng palaisdaan. Sabi ng may-ari ng fish pond kasi nga sa December kasi i-harvest to. So maraming hipon ba na may sipit. So kahit ilagay mo dyan yung bubo trap ay papasokan niya ng mga hipon na may sipit.
20 minutes.
Diba? Mga 20 minutes, sabi ng may-ari ng fish pond. So yun po mga kasoya. So abangan natin. And let's go.
Dito natin ilagay yung bubo trap dito sa loob ng fish pond. Kasi ang sabi ng may-ari, marami daw mga ipon dito na may sipit.
Okay.
Okay, lagay natin dito sa gilid ng nipa. Okay. Abangan natin mga 30 minutes. Babalikan natin yung bubo trap dito. So, yung pangalawang trap natin dito ilalagay sa gilid. Dito sa may ilagay para makakuha ng ipon na may sipit. Okay. Kung mapapansin nyo yung mga bubo trap na walang pain, kasi kusa pumapasok dito sa bubo trap yung ipon, may sipit. Okay.
So yun mga kasoya. So yung bubo trap namin kanina na ilagay namin, sabi namin after 20 or 30 minutes, balikan namin. So wala pa rin hipon. So siguro uwi na lang kami at balikan namin ito kinabukasan or bukas. So balikan namin ito bukas para pandawin or tingnan kung may laman talaga. So yun mga kasoya, and God bless.
Okay, binalikan namin yung bubo trap namin kasi nilagay mi ang kahapon dyan kay walang huli. Ngayon namin babalikan. Kasama ko rin yung mga buong team soya namin kasi doon pa sila sa Urian. <laughs> Ay doon sa unahan, nauna na kami ki cameraman para pandawin yung bubo trap. Okay, Let's go.
Let's go.
Parang naglutad yung fish pond dito sa loob ng palaisdaan. Baka yung bubo trap natin parang nakataas, walang tubig. Tingnan natin yung bubo trap natin. Okay.
Ala, ito. Sabi ko na ba? <laughs> Sabi ko na ba? Oo, naglutad yung tubig dito. Oo, oh, nagtaas yung bubo trap. Ah, meron na uli. Mayroon talaga yung ipon dito. Meron. Ito yung sinasabi namin dito, parang kahit walang pain dito, magpapasok yung ipon dito sa bubo trap. Ito na siya, oh. Uy! <laughs> Oh. Sarap ito. Oh, parang, oh, ito yung tinatawag na legit na legit. Oh. Legit na legit. Oh. Buhay pa ito, buhay. Kasi yung mga kasama niya parang patay na. Ito yung buhay na buhay. Parang ngayon lang ito pumasok. Oo. Tingnan natin yung isang bubo trap.
Kung may huli.
Kung may huli doon sa kabila. Puntahan natin yung pangalawang trap natin na bubo trap dito sa loob ng palaisdaan ng pispan. <laughs> Palaisdaan ng pispan pa.
<laughs> Sige.
<laughs> Okay. Uy! Na! Uy, parang <laughs> naglutad talaga, oh. Andito yung bubo trap natin sa taas. Tingnan natin. Uy, parang meron. Meron talaga. Ah, ito, oh. May buhay pa rin. Oh. Oh. Legit na legit na ito. Uy, buhay yung <laughs> ipon ng may sipit. <laughs> Okay. Punta natin sa area para maluto natin yung ipon na may sipit. Hintayin natin yung mga sama natin na Team Soya. Kasi sila ang magluto ng mga kanin.
Okay, sige.
Ito yung nahuli namin na ipon. Ito yung mga kasama niya. Sa loob na bubo trap.
Pagod ako manguha ng kahoy.
Oo.
Okay, yan si Weng.
Yan si Weng, nagakuha ng para makaluto ng kanin.
Oh. Si kuha ng kahoy namin.
Wala na yung kutsilyo natin. Natapad. Naputol.
Ito yung ipon, parang masarap ito lutuin, no?
Ayan.
Yung mga kasoya dito sa Kalanganan Dos, kung sino man mag-order ng ipon na may sipit, dito sa Kalanganan Dos sa Pispan.
Pikit.
Oh, malalaki pa. <laughs> Hoy.
Kalaki.
Ito yung maliit. Oh.
So, magluto na tayo ng hipon. Mantika. Ingredients natin, sibuyas, bawang at luya.
Uy, masarap.
Sibusin. Sibusin guys.
Yan.
Hipon. Okay, so lagyan natin ng toyo. Yan. Oh, sauce para medyo timos-timos. Ang ketchup.
Lagyan natin ng oyster sauce. Mamasitas. Uy!
Masarap yung lutuin natin.
Ano? Yan.
Oh, pampatunaw.
Ang kasila.
Kami pa kayo.
Kasila.
Buntang.
Buhos mo na yan lahat.
Kunin natin yung ipon na may sipit. Udang. Uy. Ayaw. <laughs>
Kain po. Kain po.
Kumanta do.
Kain po tayo. Uy,
Suko.
udang. Udang. Masarap.
Kapatid? Sarap guys.
Kain po tayo, mga Harabas.
Angkol.
Shout out, Father Dan. Kain po. Kain po tayo, Atabilon Channel ng alimango saka udang.
So yun mga kasoya, so natapos na kayo sa kainan namin at kung nagustuhan niyo ang video na to,
Please subscribe and follow and share.
Comment down below. Hit the bell para updated kayo sa lahat ng videos namin.
Team Soya!
Team Soya.
God bless!
God bless.
Bye-bye!
Bye-bye.